Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So ngayon, uh, merong katanungan dito yung kapwa mag-ibon natin. So nag-comment po siya sa YouTube channel natin kung pwede ba daw pagsamahin yung African at saka yung parakit sa isang kulungan. Kumbaga sa isang double cage, both side, ilalagay yung parakit at African. So yan yung katanungan ng kapwa natin mag-ibon. So kung gusto mo yan malaman, so tara, samahan mo ako hanggang dulo. So ang kasagutan natin dyan, pwede rin naman na pagsamahin po yung uh, parakit at African sa isang double cage. Kung maaari nga, mas maganda ay wag natin pagsamahin sila. Kasi yung parakit, kapag dumadapo po doon sa divider, minsan naabot po ng African. Minsan nawawalan ng kuko, minsan nakakagat yung daliri at nagiging sugatan yung mga parakit natin. Kasi mas malalaki po yung African at matalas po yung tuka ng mga African. So kawawa naman po yung maparakit. Kung meron naman po kayong space at meron po kayong budget, so pwede nyo pong paghiwalayin na lang para naman hindi po maabot yung mapaa ng mga parakit at hindi po masugatan. Kawawa po kasi yung maparakit kapag naabot po yung kanilang mapaa. So nagiging duguan, nakakagat po ng African, so kawawa rin naman po yung maparakit. So yun po yung maging cause na baka po mamatay yung maparakit. So dito po sa akin, hindi po ako nagsasama sa isang kulungan ng parakit at African. So kung makikita nyo yung African ko dito, sama-sama rin po sila at yung parakit ko nasa taas. So hindi ko po pinagsasama sa isang kulungan. Kasi noon, nung bago-bago pa lang ako, pinagsama ko rin po sila. So na-observe ko po doon sa mga parakit, kapag nakakadapo po doon sa uh, divider, so naabot po yung paa ng parakit, tinutuka ng African, nagiging sugatan yung mapaa ng parakit. So kawawa po yung maparakit natin. Kasi maubos po yung makuko nun at masusugatan po yung mapaa nun kapag po pinagsama po natin sila sa isang kulungan. Ngayon naman mga kaibon ay tinitrain natin si Koy. So yan, yung uh, matalino natin dito na handfeed na hindi kumakain po ng uh, African mix ng bird seeds. So ngayon, tinitrain ko na siya. Napakatalino. Uh, ngayon, tinuturuan ko po siya na uh, damputin yung takip dito ng bottle. Pinapadala po natin dito po sa kamay natin. So kahit napakalaki po yung bottle, hindi na nga siya makakita kapag lumilipad. So nakakaya niya pa rin. Dito ay pwede ko na po siyang turuan magbasketball. Kung meron nga lang ako ditong available na ring, so pwede ko na po siya turuan na magbasketball. Kasi marunong na rin naman siya magdampot ng uh, bagay. Uh, so opportunity na natin ito na matuturuan po kagad natin o matuto kagad po siya na magbasketball. So siguro kapag meron na po akong magawa ng ring, At uh, meron po tayong oras, so pwede na po natin yan turuan. Makikita niyo yan mga kaibon, so abang-abang na po. Nung isang araw pala mga kaibon ay nagulat si Koy sa dumaan. Lumipad si Koy ng mataas. Kala ko tatakas na si Koy, magpa-flyby. So mas maganda po talaga kung pamilyar yung ibon natin, lalong-lalo na po yung mga handfeed natin sa area. Pasalin-salin po siya dito, lumilipad ng lumilipad. Buti hindi po nakalipat doon po sa kabilang bakod. At saka medyo pamilyar naman yung area natin dito kay Koy dahil tinitrain po natin siya dito po sa labas. So nung tinawag natin, lumapit rin naman kaagad. Medyo kinabahan po tayo doon, kala ko naman tatakas na si Koy. Buti, band po talaga si Koy sa atin. Talagang maamo po siya. So yun, nung tinawag ko yung pangalan niya at nag-whistle po tayo, lumapit kaagad. So maganda talaga mga kaibon, bago natin ilabas yung ibon natin, meron tayong tiwala sa tinitrain natin na ibon at saka band po sa inyo, maamo po sa tao.